Ayan, good morning, good morning mga manay, mga manoy. Ayan, andito tayo ngayon sa ating brother, mga idol, mga sir. Ayan, ito na po yung ating mga itik, mga idol. Ayan na po. Oh. Ayan, masisigla na po sila. Kumakain na po sila mga idol. Nilagyan ko na po sila ng pagkain kaninang umaga. Saka tubig. Yung tubig na nga yan na aking linagay ngayon ay pangalawang tubig na yan. Ayan, naubos na po nila yung kaninang tubig na linagay ko. Sigla na po sila. Ayan, ito na po yung itlog na balot na binili ko nung nakaraang April 1. Nakaraang, oo, April 1 ko binili yung itlog na to eh. Ayan, ito na ngayon sila mga idol, mga sir. Ayan oh, mga ma'am, mga kasaka, ayan, mga ka-OFW. Ayan na po oh. Oh, sisigli na po sila oh. Kahapon po sila napisa ng umaga. Ayan. Yung iba hapon. Linabas ko lang sila kaninang umaga po, mga alas 8 na siguro yung linabas ko. Ayan. Kasi medyo masigla na sila, tuyo na rin yung mga balat nila, yung balahibo. Kaya linabas ko na para makabilo sila sa paglalakad-lakad dito. Ayan. Ayan, sige po mga idol, mga ka YouTube. Ayan. Salamat ka OFW. Salamat po mga kasaka, mga manoy, mga kabikol, mga Bicolana, Bicolano. Shout out sa atin lahat. Ayan. Ito na po yung aking mga sisiw, mga munting sisiw ng itik. Ayan, mga kaitik. Ayan. Mga kaitik din pala. Shout out sa inyong lahat. Ayan po. Ayan, sana po nagustuhan nyo ang aking maiksing video. At sana po suportahan niyo po ako sa pag YouTube ko, mga idol, mga kasaka. Ayan, mga ka-OFW. Suportahan niyo po ako at ang maliliit na mga nag-YouTube din po. Ayan, sa mga hindi pa po naka subscribe sa aking YouTube channel, ayan, pa-subscribe naman po mga sir, mga idol, mga ma'am, mga ka-OFW. Ayan, mga kaitik. Ayan po.
Suportahan po natin ang bawat isa, lalo na po yung mga maliliit na kagaya ko. At yung iba pa po na nagsisimula pa lang po sa pag YouTube po. Ayan, thank you, thank you po. God bless. Ayan, Holy Monday na po ngayon, April 14, 2025. Ayan po. Salamat, salamat. God bless po. Pa-like, pa-share naman po, pa-like, at huwag niyo pong kalimutan na pindutin ang aking mga notification bell o ang aking notification bell. At subscribe niyo na rin po ako. Parang tulong niyo na rin po sa aking mga sir, mga kaitik, mga kasaka, mga ka-FW. Ayan, thank you, thank you. Salamat, God bless po. Bye-bye po.